Asa ko.
<laughs> Sabaan mga kabuang. Nakuha. Sabaan mga kabuang gagagun.
Atay gigaba ko na.
Di kalapok sa buo.
Atay wa mo sa ko ni pugni ya.
Nagtanaw ko sa kamera. Atay.
Ay to gipusa.
Ato tipos lang. Hello guys, good morning mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Natatawa ko guys. Nakita niyo ba yung nangyari? Anyway mga kakugi, andito kami ngayon sa Barangay Bugho, San Fernando, Cebu. Bibisitahin natin ngayon guys ang bagong farm ni RDD Dacles, ni Boss Robert mga kakugi. So ngayon kasama ko si Antita.
Good morning mga kakugi.
Oh, wa masakit yung almoranas.
Wala, batanon pa ta. Gaslide ra to gamay. At saka shout out sa mga kuan yung sumabaybay sa amin diyan.
Yun.
Mga vlog, mga kuan, mga amigo sa kasabong.
Yun.
Morning to all. Happy breeding and good luck sa breeding.
Yan. <laughs> So guys, kasama natin ngayon, siyempre, Kaigop. Yun, si Kaigop ni at si James Robert.
James Reed. James Reed.
Yeah, James Reed. No, muna mo muse.
Sorry James Reed, chat lang man ako.
<laughs> So, yun guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Balik, hindi balik. Tingnan natin ang bagong farm ni Boss Robert Dacles mga kakugi. Tanaw ha kay
Dire slide ni mo yung anyo.
Oo, slide jud.
Kuya ani kakugi mas slide maglinog ka jud.
<laughs> 1857. Guys, lakaran lang kasi sabi ni ano ni boss, kasama natin. Si pangalan mo, boss? Ernesto. Si Ernesto na doon na lang daw muna namin i-park yung sasakyan namin guys sa baba. Kasi dito mahirap akyatin saka ano, dalinas ba. So, lakad-lakad.
Pre, tarungan ang kuhang kamera, pre.
Trawa to, pre. Tingnan natin ano yung dadaanan natin.
Banana. <laughs> Ina ya. Come on, baby, come on. Look at you. Dangugas ha?
Nawan lang kanya buntag sir.
Inani kini pinimi basta maguwan?
Oh, dangog kayo.
Babutangan kita ni ko ani Boss Robert no.
Bumbat.
Putpat. Hello. Lolo. Kapit na. <laughs> Kansi jud kang way balance ani gid. And front it boy. Pamuhi dit boy. Video video video. <laughs>
Diri ka agyo.
Ha?
Ini mga grass ba?
Ada dai.
Diri oh.
How no?
Slide kay diri ay.
Nya ngari wala may bus diri. Ay bus. Grass. Look. Look. <laughs>
Hindi lang slide kay.
Oops. Kupot nga. Tet boy, tet boy. Look. Ay. <laughs> What the- Spider-Man. Nagtiniil si Spider-Man.
Ilan na lang sige slide kay.
<laughs> Grabe ka slides ha.
Slide kay.
Sa mo tog nagtaliksik-taliksik pa ron.
Nabibita na ba yun? Mga kakugi, maagi rin sa ano pa ni Boss Willie.
<laughs> Unsa?
Ganito, <clears throat> ano, mga kakugi, ganito kahirap mag ano, farm visit.
<laughs>
Slide gid eh.
Wala patas katunga karon tit. Layo pagjutay.
Magian na tong manukan ni Boss Winley.
Isa sa iyang mga farm.
Magian na to ang isa ka manukan ni Boss Winley diri mga kakugi. Nandito ka to di ka sa dito. Sige lang.
Come on, tit boy.
Yung lagi was manoy diri. Tuwad-tuwad na ros Awa mo gana sa Awa mo gana sa Tunga sa mga kalasan eh. Yatay, slide do eh. Apa ni sig video dere.
Ikaw na yung ng video.
Sa o likod na og.
<laughs> Ano magsige magtuntuan?
Latsa ta.
<laughs>
Ay, ari ba to eh.
Ano lagas mga bato-bato kupot? Oh, ayos. Giganti to.
Di lalim mga kakugi.
Napatay mga katunga pa sa itong lakawan.
Tunga na lang dong. Katunga, katunga na lang.
Few more kilometers.
Mga tagalutan.
Sapa. Paunga nga mo, Fred, ha?
Dito na lang sir. Dito sa
Ah, buta sapa, oh.
Yan mga kakugi.
River. River bank. Uy, hugaw ka na eh. Kanina mga baboy, babaw.
Hugaw ni?
<laughs> Okay. Okay na eh. Akyata na.
Muni sa tip, di juga angay sa sakto sa duha kan kuyog sa tip.
<laughs> Alright. <sighs> Titboy, titboy. Ha. Ha. <laughs> Pasilong. Ha. Ayun. Ito arang farm.
Sa masulti ko. Nalagi na pinaka nimo ngabil.
Lagi.
Kasi gatsula nimo.
<laughs> Ito guys. Nakarating na rin sa wakas dito sa RDD Dacles Game Farm. So ito ngayon ang bago niyang manukan mga kakugi. Dito sa likuran ko. Malayo-layo to mga kakugi compared last time. Kasi last time pwede natin mapark yung sasakyan natin sa loob ng farm. Dito malayo-layo pa ang lakaran. Kasi ongoing pa ngayon ang ano guys, ang Development sa farm. Tsaka kanina, nadaanan natin yung isa sa mga manukan ni Boss Winley. Nandun. Kasi sa pagkakaalam ko, nasa 3 or 4 na farm ang mini-maintain ngayon ni Boss Winley, mga kakugi. So nadaanan natin doon kanina yung isa sa kanyang mga farm. James, okay na James?
Yes.
Okay na? Oh, shout out. Hindi kayo gusto yung shout out.
Shout out sa Comlab 2.
Oh. Ha. So guys, si Auntie nandun, pahinga pa sa taas. Hoy, no, no. <laughs> So guys, tuloy tayo. Tididing! Video Fred, video ha. Video palibot. Tididing, tididing. Phew! Abot yun.
Ikaw tayo sa ron?
Yan, antit.
Asa ate?
Tayo, tayo.
Si Sister Sep.
Wala.
Good morning, Masal.
Good morning, guys, mga kakugi. Si Boss Robert.
Yan na daw, may slide ka. Sayang eh, mag-blooper sa gana.
Ano, human naka-bloopers antit.
<laughs> Na-slide yan, Tit?
Oh, dito pas kasada.
Tit!
<laughs> Try, try.
Slide balik dira!
<laughs>
Good morning! May Masal na kay crew na.
Oh, anak ko yung cameraman. Ako nag-training.
Yes. Sa una, kinumdum niya ko 3 years ago.
Oo.
Sa una, may istorya lang na to ba? Sa pagsugod sa Kakugi, murag 1K followers or 5K followers.
Pada, gamay pa kayo.
Niadto ka sa Manukan, nagmotor ka to nimo. Katong kuha ng motor, Rouser.
Dili, FZ.
FC ba to?
Oh, FZ.
FC din.
Oh, SZ.
At ato sa Manukan first time.
Then the second time nag-adto ko, kuyog na ko, kasama ko si Boss Woody dito.
Oh, sila nag ano na sila, naka four wheels na.
Then the third time was katong kami na Stephen.
Sir Stephen.
Oo.
Four wheels na sila, big time na.
Yun.
Mo na, yan yung talagang ebidensya na pag may kugi, may maani.
May maani.
Alright, mga kakugi. Andito. Kausap na natin si RDD, Robert Dacles. Boss?
Good morning mga kakugi. Good morning, Boss Al.
Good morning, boss.
Nagkita na po ulit tayo.
Oo.
Since 3 years ago?
Di 2 years siguro, boss, eh?
Hindi, first natin.
Ah, sa first. Yun, tama, tama. Yung first na ano namin, guys, na vlog.
Meet up.
That was 3 years ago. No?
Yes. Ano pa tayo nun? Bagito.
Bagito, mga slim pa man tato, boss. Para ikaw, mura maghapon to.
Payat pa. Oh, pero alam mo, Boss Al, for the record lang, madami akong mga kaibigan inasar ako after first interview mo. Sabi nila sinungaling ka daw.
<laughs> Bakit?
Kaya sabi mo daw, kamukha ko si Jay Manalo, hindi naman.
<laughs>
Totoo yun, Boss Al.
Jay Manalo.
Sabi, kamukha ko na si Jay Manalo, sinungaling ka daw. Eh, layo naman daw. Si ano daw? Si Diego.
Jigo.
Yung sa Bubble Gang. Yung kamukha ko. Kaya Boss Al, mag-ingat ka sa mga sasabihin mo ngayon, ha.
Yung bakla. Oh, hindi na ito magdalag pangalan.
Wala mo na pa si asa rin ako.
So, iris-iris na yun si Jay Manalo.
Oh, wala na si Diego.
Jay. <laughs> Anyway guys, natutuwa ako guys kasi yung first na farm na pinuntahan natin, last, yung previous farm mo boss, pasok yung sasakyan.
Doon malapit sa bahay. Oh, mabilis lang yung accessible talaga.
Accessible talaga. Ngayon guys, pagpunta namin ngayon, pagbaba pa lang namin sa sasakyan boss, tikangkang na sa antit. <laughs>
<laughs> Plakda na agad.
Oh.
Boss Tet, sorry Boss Tet.
Natutuwa talaga. Anyway mga kakugi, ay, shout out na lang natin boss. Yung mga kilala natin, sa ano lang nga, sa maalala ko lang ha. Shout out ko unang-una si Boss Kaloy, yung Koja Game Farm. Palaging ano yan, sumusuporta sa atin yan.
Oh, yes, Boss Al. Idol natin yan from Barili.
Tapos, siyempre si Boss Koja at saka si Boss Kaloy at saka si Boss Michael Nasibog.
Oh, Nasibog, MEC.
Sila ang nagpartner nun eh. Oo. Siyempre, yung i-shout out na lang natin yung handler niya, si Boss Jake Sweeter.
Jake Sweater. Oh, idol yan.
May utang pa sa akin yan, boss.
<laughs> Oh, yung farm niya sa Barili.
Bibisitain ko yung farm niya. Sabi niya, mamaya na daw.
Oh.
Oo. Tapos, Attorney Noel Bacalia, nandun din.
Yes, Boss Al.
Si Cap Michael Gakasan, ano, nagsuporta din.
So,
Si Boss Baldo Grancho, yung Mount Antugop.
Manolo, Boss Baldo.
Tapos si Boss Victor Sierra, sumali din.
Ano? Kamaring.
Si Kamaring, MNE.
MNE.
MNE. Tapos ang nagdala doon sa mga manok, si Boss Winnie Cho. Oo.
Oh, tapos yung ano, isang idol natin sa Minglanilla, Thornbirds.
Partner sila doon. Oh, Stonebird, si ano, si Boss Alan.
Actually, Boss Al, yung handler niya, kaibigan natin.
Boise. Anyways, sino pa yun? Basta marami, marami. Si Boss Kyle Itang, si Boss Junel, yung official shipper natin, si Boss Kyle Itang.
Oo, idol. Na mabait na shipper yan.
Oo. Sino pa? Silang Boss Jude Cortez. Yan. Sila Nicole. Nicole Estenso. Nako, marami, marami, maraming salamat sa inyong lahat mga kakugi. Sa lahat ng mga sumuporta at saka sa lahat ng nanood doon live.
O, sa event, maganda. Successful naman yung event. So,
No? Anyway, yun talaga eh. Kasi palago ng palago ngayon guys ang manok industry dito sa ating sa Pilipinas, no?
oh, sa Cebu. Oo.
Especially sa Cebu.
Oh, syempre.
Oo.
Lalo-lalo na dun sa ano ngayon, Boss Ala. Pasalamatan lang din natin yung mga big boys natin ngayon. Amini Kalahuan, Oxki BDF, Sierra Antugop.
Yun. Yun.
Marami pa. Kung Sani Lagoon.
At saka pasalamat din tayo sa itong mga malalaking breeders.
Yes, Boss Al.
Kasi kahit tayong mga maliliit, kaming mga maliliit guys na mga nagmamanukan, eh naka-acquire tayo ng mga magagandang materialis din galing sa kanila.
Materiales. Oh, materials. Yes, tama po.
Tatanungin natin si boss nung ano yung linyada na ginamit niya.
Yun na yung mga medyo may history na din sa atin. Natin, yun yung Luke Biskelso natin.
Luke Breeze.
Oh, yes. Actually, nasama mo doon sa video natin nung pag-acquire natin yun from US nung 3 years ago.
3 years ago, imported Luke Breeze.
3 to 2 years ago, yes, Boss Al. So, along the way na na-experience natin, may mga buyer tayo, especially doon sa Mindanao, mga Kelso natin doon.
Okay.
So, sa part ko naman, hindi ako masyado na kasi more on benta tayo before. Yung Paul Morris natin, then yung pangatlo, yun, idol natin, Roy Bongoya na line.
Oh, sweater.
Oh, yung parang Quitis.
Ito, Maibalik ko doon sa Paul Morris mo, boss. Yung Paul Morris mo, imported yun or galing kay Koja?
Ano yan, Boss Ala? Yung Paul Morris natin, galing yan kay Boss Kaloy Delobio sa Koja Game Farm.
Ah, sa Koja.
Actually, nung panahon na yan, 3 years ago, bagong line niya yan. Then, yung line na yan, nung nalaman ko, dun yan sa kaibigan niya galing, si Dar Geronimo from US, which is kaibigan din natin.
Oo.
So, pag sabi niya na kanyang line yun, so pumunta ako. So, kumuha ko ng isa, then, yun, nabreed natin na nabreed. Siyempre, hindi naman sikat yung... So, most likely, napupunta lang sa atin, hindi siya nabibili.
Tama, tama. Kasi dati, basta roundhead, Lacey, Boston, mga school in roundhead.
Iskulin. So,
Kasi ako din guys, meron akong broodcock na Paul Morris din galing kay ano, kay Boss Kaloy din. Hanggang ngayon, hindi ko pa binitawan. Nandyan pa sa atin, mga kakugi. Oo. Tapos, hopefully by next season, itong breeding na ito, makaparami ako niyang Paul Morris.
oh.
Tsaka, ito boss, itong bagong farm, dito na tayo sa farm mo. So alam na natin nga yung mga gamit-gamit mo, Luke Breeze, Paul Morris, at saka yon kay Bunggoyan, Crossbill.
Yes, Boss Al. Yes, Boss Al. Paul Morris, Raptor. Then most sa atin mga line dito, Boss Al, yung nag-direct import na tayo. Previously kasi, nung mga nakaraang taon, Koja tayo kumuha ng Gilmore, Koja tayo kumuha ng Gray.
Oo. Mga F1, mga imported.
Yes, but recently, may mga sarili na tayong import. Sa Larry Romero Hatch Gray, may sarili na tayo.
Oo. Direct ka na.
Gilmore, meron na rin tayong sarili. Raptor, may sarili na rin tayo. So, ano na, nagpo-produce na rin tayo ng sariling F1.
Oh, yun. Tsaka ano boss, yung crossbill mo, hindi ko pa narinig yan last time.
Yes, Boss.
Bago lang yan?
Ano yan, Boss Ala? Matagal na yan sila Boss Roy Bungguyan. Actually, partner yan sila ni EDR, ni Edwin de la Rosa.
De La Cruz, De La Rosa, I mean.
Partner yan sila. So, ngayon sa Cebu last year, doon pumutok yung pangalan niya dito. Pero sa Davao tsaka sa Manila, no na siya.
No na siya.
O kasi,
Yung na-acquire mo yung manok mo, bago lang.
true friendship lang yan, Boss Al.
Ah.
So, sa bait ni Boss Roy, personal broodstock siya candidate ni Boss Roy. So, dinala niya yung talagang personal niya. So kami, kay Maymay, kang Vincent Rojo, din may isa pa. Kami lang magkakaibigan nakabili dito lang lahat. True friendship yun, Boss Al.
True friendship lang.
O, kasi yung handler ni Boss Roy is kaibigan natin.
Ah.
Then, siya yung nagtulay sa amin kang Boss Roy. Although sa awa ng Diyos, pumayag naman si Boss Roy.
Kaya naka-acquire kayo nun.
Kaya thankful kami. At least, nabiyayaan kami talaga yung magandang talagang manok. Maganda.
So yung original na yun na napunta sa iyo, boss, binreed mo yun.
Oo, brinid ko, Boss Al. Oo, ayan, nandito na yung mga anak niya sa likod natin.
Pinarami mo yun. Mga ilan na kaya ang na-produce mo dito ngayon na mga naka-cord?
Sa akin, Boss Ala, kasi hindi tayo nag-breed masyado ng local. Kasi dahil nga sa area natin, nagde-develop pa tayo. So, may takot tayo na saan natin itatali.
Tama, tama.
Then, bagong transfer tayo sa area, so hindi pa natin masyadong gamay. So ngayon, national, nag-breed ako ng konti, 100 heads na CCO.
Naging stag natin lumaki is 30. So ginawa natin personal.
30.
Early bird nabenta lahat. So okay natin sa Mindanao. Then this year, this breeding season kami mag full blast.
Magpo-full blast na.
Oh, so ngayon ang breed ko lang maraming crossbill off season.
Sa off-season.
For materials.
Tapos itong mga crossbill mo, boss, magkano ang bintahan mo nito kung nagbebenta ka?
Walang pinagbago sa presyo natin, Boss Al.
The same pa rin.
Oh, 15,000 yung stag, 8,000 yung pullet, 30K yung trio.
So the same pa rin ang mga ano, ang presyuhan dito.
Yes, imported, lahat-lahat.
Matanong ko, boss, di ba nakaano ka rin kay Ryan Abrenica? Tsaka ilan pang mga nasalihan mo na, ilan pa ang nasalihan mo na mga seminars, mga ganyan?
<coughs> Seminar.
Marami na.
Actually, Boss Al, kang Attorney Ryan lang.
Attorney Ryan lang. Lahat ba na sinasabi during sa seminar, pina-follow mo?
Hindi, Boss Al. Pero during that time, yes. Kasi, ang nangyari ngayon, Boss Al, oo, pinalo ko.
After sa seminar, gitry mo talaga.
Actually, Boss Al, <coughs> yung seminar na yun yung nag-open ng eyes natin. Yung mas nagpalawak ng pananaw.
Guide. Oo.
Oo.
So parang guide lang pala pag may seminar.
Kasi isipin mo, Boss Al, before ako nag-seminar, ang alam ko lang sa manok-manok.
Mm.
Hindi ko alam yung, alam ko yung conditioning, syempre. Pero maraming factor na napamulat sa atin si attorney.
Mm.
Example, yung bacterial flushing. Di ba? Kasi kung manonood ka lang sa mga YouTube, video tutorials, gano'n, huwag mo laging painumin ng antibiotic, masasana yung manok.
Mm.
So, hindi natatablan. Hindi pala totoo. Magpainom ka ng purga, dapat iba-ibang brand. Hindi din pala totoo.
Mm.
Yung purga pala is, tingnan mo kung ano yung mga nakalist na features niya, kung ano yung needs mo.
Mm.
Kung saan po, 10 days na lang before. So, dito ka sa mga mild na deworming. Kung nakikita mo, matamlay na sila, maputla. So, medyo mataas-taas na yung ano nila. So, doon ka sa mga matataas na matataas na deworming.
Mataas ang dosage or components.
So, nagdidepende, Boss Al. So, kang attorney, naging stepping stone ko siya.
Mm.
Pero, ang mas nangyari ngayon dito sa atin, since may handler na ako, nag-based through experience na kami.
Mm.
Then, knowledge ng handler ko. <clears throat> Then, at same time naman sa akin, Boss Al, swerte tayo.
Mm.
Kasi, nung panahon na hindi pa ako nakapasok sa Mini Kalahuan or kay Boss DDO, nabigyan tayo ng opportunity ni Boss Winley na maka-access kahit saan.
Mm.
Yung handler ng EAJ, pwede tayo manood.
Mm.
Handler ni Boss Winley na personal, pwede tayong manood. So nakikita ko kung ano yung ginagawa nila. So sa akin, ang ginagawa ko, hindi naman kasi ako basta-basta gagaya eh. Ang ginagawa ko, pag ginawa nung isa, ginawa nung isa, ginawa nung isa, di tama yon.
Mm.
Pag ginawa iba, pag ginawa iba, pag ginawa, so ina-analyze ko. So doon ko nakita, Boss Al, na ang reality ng pagkukondisyon ng manok, nagdedepende din kung sino yung handler mo. Nagdedepende din kung ano yung portion ng katawan na gusto mo. Nagdedepende din kung ano yung area mo.
Okay.